Kung ingon ani lang ka bag-on ang kakahuyan diri sa kuan tibuok Pilipinas guys oh. Way bahang mahimo eh, way bahang way landslide nga mahimo kung ingon ani lang kakawan oh. Oh. Nagilibutan ko sa kahoy. Mm. Na din ay. Oh, kakahuyan magihapon na oh. Oh. Kakahuyan gihapon na dagko kining kahoy diri. Asa ba to kung kuan basig na ay mananaw tanin basig basig na ay banakon ani. Oh, baga kay kahoy ri oh. Oh, kakahuyan na siya. Katulad to hayag ito, kahoy man na siya da. I, kuan lang init lang natas ilawom sa kuan oh, kakahuyan oh. Mm. Nata ilawom sa kakahuyan. Sara ba to kuang gidang kuan? Sara ba to? Oh. Oh, dagko kay kahoy oh. Oh. Ah, punuan sa kahoy. Kung ingon ani lang ka bag-o ng kahoy dinhi sa kuan, way landslide mahitabo eh. Way kuan, way baha nga mahitabo kung naalay daghang kahoy ang atong kuan oh. Kay mao man pugong ang kahoy sa kuan. Yuta nga ma-slide. Okay. Na ako karon dire guys oh. Kay naay bagyong kuan pero uh, way bagyo dire mo kuan. Kay naay daghang kahoy oh. Mao ni pugong sa hangin og sa tubig. Mm. Mm. Init kayo sa gawas pero dire oh. Landong kay gipandungan to sa mga kahoy oh. Oh, kahoy na siya. Way langit nga makita ana. Hayag na siya reflection sa kuan kainit. Okay. Baglaki. Mao to guys ha. Nagsusil tadaan dire sa kuan kay naay bagyo kuno. Naay bagyo unya karon. Manguha ta dire og makaon. Naay daghan pinya oh. Pinya puno as pinya. Ilawom sa kahoy. Naay daghan naay daghan pinya ilawom sa kahoy. Manguha ta kay basin og nahinog. Ay. Dagko king kahoy dire mo pero magbantay ta kay bagya. Atong gisusi lagi dire kay naay bagyo niya. Tan-aw na to ning kahoy dire sa mga bukid og pugaw mi noon eh kay naay daghang katong bagyong Tino nga niagi. Ah. Gialihan ra aning mga dagkong kahoy. Ah, mga kahoy. Mo na sa di gina mo slide ang yuta basta. Mo na yuta dire oh. Na di hitak. Na slide na kay tungod ang bukid dire napuno sa kahoy. Mao nang kita magkuan kita sa kahoy, mag kana na ang ato yung protektahan ang kahoy. Mangahoy ra gud dagkuan, naipatay nga kahoy nga sanga, ah, mo to atong ikuan. Pero dili da dili na to ni kuan gyud ang kahoy kay mao ni kay kuan. Dagko kaning kuan dire guys. Magbantay dire kay basig naay banakon. Naan banakon ha.
Simbak ko lang. Oh, na oh. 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 Kuan kahoy gyud na siya didto. Ang kainit las adlaw atong gikuan. Oh. Oh. Na niya na na niya di ingon nato dere. Ato ning bangon ng cellphone kay makita niya tag di ingon nato. Na. Mingon jud ho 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 ho. <laughs> Okay. Adto na ko sa guys guys kay mangan po guys. Ngita tag makaon dere.